Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata animnapu't dalawa ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Si Sisa, ipinakita ang masalimuot na kalagayan ni Sisa, isang ina ng mga batang nawawala. Nararanasan ni Sisa ang matinding pighati at pagkabaliw dahil sa pagkawala ng kanyang mga anak na sina Basilio at Crispin. Nagsimula ang kabanata sa isang tanawin ng simbahan kung saan nakatayo si Sisa. Nagnakaw siya ng sandaling katahimikan mula sa araw-araw niyang paglalakbay upang humanap ng mga anak. Sa kabila ng mga pagpupumilit ni Padre Salvi at Padre Camorra na kumbinsihin si Sisa na mag-alsa danggilan sa mga pang-aalipin ng mga pari, hindi nila ito nagawa. Sa mga salitang puno ng pagmumura at pambabastos ng mga prayle, ninais ni Sisa na ipagtanggol ang kanyang mga anak at masilayan ang mga iyon kahit sa huling pagkakataon. Sa kanyang pagsasalita, inilahad niya ang mga karanasang hirap at pagdadalamhati na dala ng pagkawala ng mga anak. Lumitaw ang kanyang matinding sakit at pag-aalala para sa mga anak at pinariringgan niya ang mga pari na maging makatarungan at magpakumbaba. Habang patuloy siyang nagsasalita, unti-unti siyang nahulog sa pagkabaliw. Nag-iba ang tono ng kanyang pagsasalita, mula sa pagtanggap ng simpatya mula sa mga tao ay naging takot at pangamba na baka siya ay maparusahan. Pinagmumulan siya ng takot at kalituhan ng mga taong naroroon, at sa huli, ay hinuli siya ng mga gwardiya sibil na inatasang dalhin sa kumbento ng mga Recoletos. Sa kabanatang ito, ipinakita ang marubdob na damdamin ni Sisa bilang isang inang handang ibuwis ang lahat para sa kanyang mga anak. Ipinakita rin ang di makatarungan at mapanupil na sistema ng mga prayle sa kanilang pagmamalupit sa mga tao, kabilang na si Sisa.